Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong April ten, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Ayan, dito po tayo sa April. Ayan, four pa rin po tayo dito. Adjust sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan mga idol, at sa mga numero po natin yan, simplify muna natin sila. zero plus four is four. one plus zero is one. At two plus five is seven. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po, four plus one is five. At one plus seven is eight. Ganun din po sa bandang baba. five plus eight is thirteen. Yan po ang ating unang numero. One, meron tayong trese. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Ito pong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. four plus one plus seven is twelve. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero, meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin itong matayaan, trese dose or dose trese. Ayan mga idol. At yan, two digits din po sila, kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. Sa twelve po tayo, one plus two is three. At dito sa thirteen, three, one plus three is four. Meron tayong three at saka four na isusumada. Una natin isumada ang three, kunin natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede po dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At dito naman sa four, kukunin mo natin yung thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po yung forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin dyan ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha natin mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong April ten. Meron tayong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan, rampo lang po natin sila. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang thirty-one, Ayan. thirty-one at twelve. Ayan. thirty-one, twelve. Then four. four and twenty-one. four, twenty-one at twenty-two, twenty-two at three. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayong April ten. Meron tayong thirty-one dose, four twenty-one at twenty-two tres. Ayan, sa mga sample po natin, kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dyan, pipili lang po tayo dyan, rumble lang natin kung ano pa po yung mga nagustuhan po po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong April ten, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.